Pang-anim na set ng mga nominado, pinangalanan na. Ngayong gabi sa naganap na ika na nominasyon sa Pinoy Big Brother Gen 11 ay pinangalanan na nga ang mga nominado at nanganganib na mapaalis sa bahay ni Kuya. Sila nga ay sina... At kung gusto mo pang makita at mailigtas ang paborito mong housemate, ay suportahan na ito at iboto para mailigtas sa ika na eviction night ng Pinoy Big Brother Gen 11. Kayo, sang-ayon ba kayo sa mga napasama sa 6 nomination night ng Pinoy Big Brother Gen 11? For more videos, just don't forget to like, share, and comment, and don't forget to subscribe!